Anyways, isang pelikula ni Vice Ganda na And the Breadwinner Is nakasali sa Metro Manila Film Festival 2024. Nangako si Vice na maglilibot siya sa mga sinehan, hindi lamang sa Metro Manila, kundi maging sa mga probinsya para ipromote ang kanyang pelikula at ang taunang film festival. Panoorin po natin ang VTR.
Obligasyon ko yun para sa sarili ko, para sa pelikula ko, at para sa Metro Manila, para sa Metro Manila Film Fest, kasi sumasali ako eh. So pag sumasali ako, I made sure sa mga nakaraang taon, I made sure na makikiramay ako, kadamay nila ako sa mga gusto nilang i-achieve. Diba? Kaisa ako ng Metro Manila Film Fest. Kaya hindi naman sa pagmamalaki, pero hindi siguro ako masisilipan ng Metro Manila Film Fest na sabihin nilang hindi ako tumulong sa kanila sa pagpopromote ng festival mismo, hindi lang ng pelikula ko.
Yeah. Nagkaroon ka nga ng sarili mong ano, parada, di ba?
Pa-float! May sarili akong pa-float sa bawat munisipyo, lalong-lalo nung panahon ng pandemya na syempre limitado ang lahat, resources and all.
<laughs> Yeah. Yeah.
Sabi ko, paano to? Paano ni hindi masyadong alam ng mga tao na may festival na magaganap sa Pasko?
Yeah.
So, ako mismo, kailangan kong tumulong, kailangan ko rin tumayo at kailangan kong gumalaw. Kasi kung hindi, ikalulubog ko din naman yon at ng buong festival na sinasalihan ko. Kaya kung ano yung ginagawa ko the last year or sa mga past years, gagawin ko pa rin ngayon at baka dagdagan ko pa. Katulad ng pelikula ko, familiar efforts but different atake.
Galing.
Ayan, si Vice Ganda kasama po ang kanyang pelikula and the Breadwinner Is, ayan, kasali po sa Metro Manila Film Festival 2024 na actually si Vice Ganda kahit hindi Metro Manila Film Festival, nakita ko yan dun sa Farmers na Plaza na naglilibot kasama sila Sus, yung mga hashtag dati members, talagang masipag mag-promote.
Kaya tama nga naman. Correct. Oo. Oo, masipag talaga siya, masipag.
At ang maganda nga, malaking tulong yon kapag ka ikaw naglibot-libot ka sa mga sinehan, hindi lang dito sa Manila, kundi pati sa ibang probinsya.
Pati yung magbenta ka pupuwesto ka dun sa takitera, 'di ba?
Oo, yung, oo, malaking tulong yung pa, ay si Vice, nakita sa ticket-ticket, tikitera, tikitera, <laughs>
Tikitera pala. Oo. Oo, bibili na
Takilyera.
bibili ka
ha?
Takilyera.
takilya, bibili ka ngayon ng ticket dahil sa takilera, tikitera.
Takilera. Imbes na iba ang bibilhin mong ticket na pelikula, ay dun na lang kasi nandun si Vice.
Ay, mabili ka lang, bibili mo.
Alam mo, gusto ko yung sinabi niya na, sumali ako dito eh.
Oh. Oo. Oo.
So parang may responsibility ka talaga.
Oo.
Hindi katulad ng iba, di ba?
Tamad.
Pag oo, tinawag sila mag-promote, tinawag sila po sumama sa mga ganitong activities, hindi pumupunta.
<laughs>
Kaya bilib ako kay Vice Ganda, yung sinabi niyang yon.
Oo, yung sinabi niya obligasyon nila.
Totoo naman. Oo.
Yes.
Kumbaga ang obligasyon nila hindi natatapos, natapos na finished product na yung pelikula, kundi tinutulungan pa rin nila yung buong Metro Manila Film Festival para i-promote ang
Oo. Mm.
Correct.
kanilang pelikula para maging successful.
Mm.
Actually, magre-reflect din naman yun sa kanila eh.
Oo.
Kapag kay mga artista mayroong pelikula na hindi sila nag-promote, eh Diyos mio, pagka nag-flop, kayo rin naman sisisihin, sasabihin, ay, flop China yung movie ni Anitnit.
Yung iba nga, nagpo-promote na ng mga pelikula nila, pero hindi pa rin kumikita, di ba, sa takila.
Oo.
Mm.
Pero ito nga si Vice, lilibutin niya ang mga sinehan kung saan showing ang kanyang pelikula para nga mas lalong maraming manood. Kagaya last year, di ba, nanood tayo ng sine mismong Pasko.
Mm, mm.
Magkakasama tayo, mga friendship, di ba?
Mm.
Oo.
Rodel, Mildred, ako, nandun po kami sa sinehan, nanood po kami ng pelikula doon at nandun yung mga cast ng iba't ibang pelikula lumilibot ng Pasko dahil po para mas maengganyo, makita yung mga hinangaan nila manood ng pelikula. At successful naman po yung ginawang ganon, di ba?
Oo, nakakatuwa kasi kahit na ano, ibig sabihin alam mo na, na yung nung pelikulang yun ay kikita pero magpo-promote pa rin sila.
Pero mas, oo.
Katulad na lang ng ginagawa ng KathDen, alam naman nating kikita, pero
Pero,
Mm.
grabe yung puspusang pagpo-promote nila, 'di ba?
oo. Lalo, Iloilo din, di ba?
Oo.
Grabe talaga.